Ayan po tayo sa Baguio sa Ukay-Ukay. Open pa lang po alas 9 po, sir, ano?
9:00 po.
Hanggang anong oras po kayo, sir, nagbabantay?
Hanggang kuwan po, hanggang merong tao.
Ay, gano'n.
Mga kung mga peak season, mga hanggang 2:00. 2 AM.
Anong oras ba dito? Ay, hanggang 2 AM.
Opo. Pero 'pag mga ganitong Monday to Thursday, ayan po mga 12
Ay. Ah, 12 tapos na.
tapos na sila, nag-aayos na sila.
Ay, opo, galing naman. Gugwapo po ng mga pulis dito, parang artista. <laughs> Ito pa, gwapo. Hello, sir. Kamukha po ng ano, kasi kamukha ni Colonel, ano?
Oo.
Nakakatuwa po. Safe na safe naman po dito. May mga bantay po tayong pulis.
Opo, every corner po 'yan.
Bawat ka, opo, galing ano. Sana all, para sa Manila, ganun din dapat. Husay ng mayor niyo.
<laughs>
Hello, Mayor. Shout out po sa inyo. Good job tayo, Benji.
Mayor Benji Magalong. Magalong po.
Magalong. Sir, thank you po. May ukay-ukay tayong dinadayo.
Hi po.
Hello.
Meron pong market encounter po sa kabila. Pagkatapos niyo dito, sa dulo, diretso naman po kayo doon. Daanan niyo yung food court going right, going left, tapos cross po kayo ng isang kalsada po. Meron pa pong isang market encounter doon.
Kainan?
Oo, yung mga kainan doon, mga
Kainan po dito sa gitna, doon
Ah, sa gitna.
kainan doon.
sa going left, sa dulo po going left.
Ayun naman.
Kainan po 'yon.
Oo.
Puro kainan po 'yun.
O, tapos?
Tapos sa kabila naman po, market encounter.
Ano ba yun?
Parang ganito rin po.
Ah, parang ukay-ukay din.
Oo.
Ay,
Opo.
Yung mga damit, mga souvenir.
galing. Ini-English mo kasi. <laughs>
<laughs>
Eto naman, si fans niyo po ba 'to?
Oo, yan po ang
Hi po,
Ah,
aming
Magalong.
yeah.
alaga-alaga.
Oo nga eh. Bait-bait ka, bantay-bantay ka sa mga ano diyan, hindi magandang loob. <chuckles> Ano pangalan mo?
Opo. Hi po. Jan-Jan po.
Jan-Jan. Ilang taon ka na?
19.
Ay, magkasing edad tayo. Ano lang ako, 9. <laughs> Ewan ko sa'yo, hindi ka kausap. <laughs> Okay guys, thank you po.
<laughs>
See you. Thank you, sir.
Sige po.
Gwapo po ni sir, oh. Ah, di ba?